Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Alam nyo ba na nagsimula na ang house-to-house distribution ng Pamaskong Handog sa isang lugar dito sa ating bansa? Saan nga ba ito? Ating alamin. Sinalubong ni Mayor Lani Cayetano ang Kapaskuhan noong Biyernes, November 5, sa bahay-bahay na pamamahagi ng Pamaskong Handog Noche Buena Package para sa mga pamilyang may senior citizens, buntis at person with disability. Bilang bahagi ng bisyon ng Taguig na maging isang transformative, lively, at caring provision, tinitiyak ng inisyatiba ang kaligtasan at ginhawa ng mga mahihinang grupong ito. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Mayor Lani ang matagal nang tradisyon ng Pasko ng Taguig sa pag-abot ng bawat pamilya ng mga regalo na kumakatawan sa pagmamahal, pakikiramay at komunidad. Ayon sa kanya, dito po sa Taguig, bahagi na po ang ating tradisyon ang pagkakaloob ng pamasko sa bawat pamilyang Taguigeño. Ito po ay simbolo ng pagbibigayan, pagmamahalan at pagkalinga sa tuwing sumasapit po ang unang araw ng ating house-to-house distribution. Kalakip din po ang panalangin na naway biyayaan ang lahat ng mahusay na kalusugan. Ipagpapatuloy ng lungsod ng Taguig ang pamamahagi ng Pamaskong Handog Package sa iba't ibang barangay kasama ang bawat Noche Buena Package. Kasama dito ang 10 kilo ng bigas, isang reusable na sako at lalagyan, tatlong lata ng Argentina meatloaf, dalawang malalaking lata ng Argentina corned beef, isang kahon ng original hotcake mix, isang kahon ng Eden cheese, isang lata ng kremdensada, isang lata ng fruit cocktail, isang pakete ng Oreo, at 1 kilo ng spaghetti, pasta at sarsa.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!